Pero si Rom dyan, pintuan talaga.
Mm.
Amo? Sus.
Ay, dyan? Hindi man.
Oo, kortina.
Kortina din. Parang, narin sa din masaklap.
Dapat may sundo ka.
Nagmasahe ka. Tinawara ka sundo, naguran pa. Ari sa di wala pa mga tricycle.
Dapat digdi.
Ma maagin ta di hanggang McDo.
Para mababa dyan, thirty percent. thirty baga.
thirty, taara lang ka man ng serbisyo.
Magkano ang isang oras? Kuya, tricycle! Dito pa talaga. Kuya, tricycle!
Dahil na ako maitro. May laman. Dahil na ako maotro. Hotel service, home service, pag-arog ka inay.
Ano ba ba? Nakakadala.
Wala pang tip. My God. Wala lang ako maotro. Grabe ang pangangaipo taman. Nakaw pa man kami linanot.
Batag sana ako.
Tracy!
Bataon.
Saka, abutan ta di. From Washington, Sikatuna, Washington to McDo, Albay. Hanggat walang nakikitang tricycle, maglakad. Maulan.
Sabi na, forty sa jeep, ay tricy.
Saan ba?
thirty. forty, tig twenty. Ako man mapasakay ng thirty, di forty.
Ano naman ba?
Ora nun daw.